Ay, ang galing. <laughs> Todo congratulate eto mga uto-uto nating kababayan dito sa SMNI. Buti hindi sila pinangingilabutan, di ba? Binibili nila itong ganitong klaseng award ko, no? So tignan natin yung statement ng isang netizen. Una, congratulations SMNI News Channel, Outstanding Broadcast Company in Ethical Journalism. Diyos ko naman, ethical journalism pa talaga. Alright? So yan, mababasa natin yan sa SMNI News. Marami na rin nag-share at natural lang na magtaka, ano bang klaseng award-giving body ito? Na sa tingin ko ay sumulpot lang din talaga. Buti talaga hindi sila nahihiya sa sarili nila. 'Di ba? Yung kanilang tagumpay, anyway, sanay na sanay ang mga yan sa mga peke. Fake news, halimbawa, sanay din sa mga pekeng tagumpay at mga binibiling tagumpay. Dahil hindi naman kasi nila kayang makipagsabayan at magtagumpay na lumalaban ng patas. Hindi po talaga. Alright. Pastor Apollo Quiboloy, kinilala bilang Outstanding Advocator for Environment and Humanity. Mantakin niyo ah. <laughs> Matatawa ka na lang talaga. Ng Asia Luminaire Awards. Most Reliable News Source in Social Media naman ang natanggap na award ng SMNI News. So tinignan natin itong Luminaire. Yun ba yan? Awards sa Facebook. Ayun nga, hindi naman ganun kalaking platform pala ito. Napakakonti ng followers. Mga kapartner, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at walang humpay na pagsuporta. Pagkakaalam ko rin, merong award itong si Toni Gonzaga eh. Kung ano man yon, nako po, good luck. Diba? Talagang pinatulan. Pero ang chismis nga po, meron daw bayad. May registration fee. At may bayad. Malinaw na may bayad para ikaw ay magkaroon ng award. Ito yon. Dinadala or pinadala ang hiningi nila na resume. Ito ang sagot nila. Thank you po. Based sa info mo, qualified naman po kayo to be given a recognition in our Asia Pacific Luminaire Awards Night. <laughs> Parang nanliit yung mga award-giving body dito sa atin na totoo at legit talaga. Ano ho? Nakakahiya naman kayo. Ano ba? Pati ba naman sa mga ganitong klaseng bagay? Panloloko pa rin ang gagawin nyo. Asia Pacific Luminaire Awards Night on May 26 at the Grand Ballroom, Okada, Manila. However, inform ko lang po kayo na meron po tayong registration fee na 15,000. <laughs> Ano ang kasama dun sa 15,000? Dinner, elegant lei, glass plaque, a plaque, framed certificate, photo and video coverage, SMNI and other media, Okada VIP card, lifetime advertisement of your profile in our page. <laughs> <laughs> Yung tipong may page nga, pero kahit siguro yung page ko na hindi ko naman siniseryoso ay mas marami pang followers. Ano ba? Nagpapatawa ba kayo? At talagang pinatulan ni na Toni Gonzaga. How sleazy. The rest for the chosen charity. If you wish to proceed, please send us a high-resolution picture of your poster. Thank you. May 5 ang deadline ng payment. Let us know if you wish to proceed. Alright. May bayad pala. Tapos sasabihin, yung mga awards nila ng mga movie halimbawa na Ako si Ninoy at marami pang iba, yun daw yung mga may bayad. Ayan, maliwanag na kayo yung may mga bayad, nagbabayad para mabigyan ng award. Kadiri.